Ano mga idol? Umpisa na naman tayo ngayong araw na to. Ayan. Ah, kaya natin tong malaking punso sa puno mga idol. Pinapasira ni sir kasi ah, tatanggalin na yata nila tong yan.
Yan oh, labas agad ebidensya.
Yan. Dami mga idol. Yan oh. Oh, tingnan nyo mga idol, sa ngayong panahon na tag-ulan na, puro na may mga laman ang mga punso, di na gaya dati nung kung natandaan nyo yung tag-init na sobrang tigas ng mga punso at wala nang ano, wala nang halos anay ang mga punso noon. Pero ngayon, oh, tingnan nyo naman. Oh.
Halos na lahat may anay.
Madali silang makapagawa ng ano mga idol. Madali silang makapag uh, palaki ng queen. Yan, yan. Oh, ang lambot pa. Daming alang lamok.
Oo ah.
Grabe mga idol. Oh. Yan na, maraming maraming ano. Na, malapit na yan. Marami, may queen na yan. Malapit na makuha nitong queen na to.
Ito na yun oh.
Hmm? So yun mga idol. Grabing itlog. Dami. Sobra.
Mhm.
Oh. Ayan na, nabasag na. Baka yun na yun. Baka, eh, mga idol, oh. Idol, eh. Ang laki, ang ano dito mga idol. Nakakatakot. Ang laki ng mga kahoy. Pero kailangan natin, ano, tanggalin dahil, ano. So yan, idol, uy. Nandyan. Nakita mo na.
Dami itlog. Nga mga panay.
Mga idol. Ito na, malapit.
Ay! Napisa! Ito oh.
Agoy, ni mga idol.
Ay, meron pa.
Uy. Hala, hala, hala.
Ito.
Hala, marami to. Maraming,
Ay, ito pa. Napisa.
hala. Ang dami to mga idol.
Ito oh.
Hala, ngayon lang.
Dami.
Ngayon lang kami nakaki, nakakita ng ganito.
Lah. Oh.
Ilan na to, ilan na to?
Kaya pala daming soldier oh.
O, apat na.
Tignan mo kuya, daming soldier oh.
Hala, kaya pala ano? Kaya pala sobrang dami ng itlog nila.
Ah. Nanga, ano, naipit kasi. Ayan oh, nangapisa oh. Binungkal ko kasi.
Hala, nang ilan na yun, idol?
Da, two, four, six, eight.
Tingnan mo mga idol, kaya pala ang daming sol soldier, oh. Oh, namula lang, ah, namula lang sa tagiliran.
Ayan oh.
Hala, ang dami, ang dami talaga, Idol Ray.
Grabe.
Hala, nakakilabot, ano na, ano na to?
So napisa yung iba kuya. Nangapisa, naipit kasi ang daming soldier kuya oh.
Hala mga idol, ngayon, ngayon lang, ngayon lang kami nakakita ng
Nagbabantay oh. Oh. Ah. Dami.
kinikilabutan na, kinikilabutan ako.
Oh.
Ngayon lang kami nakakita ng ganitong, ano nangyari, bakit ang daming queen?
Dami. Ayan oh.
Kasi nadurog yung ano, pagbagsak mo kanina eh.
Durog eh.
Bilangin mo nga, ilan? Tingnan mo sa taas, bakit meron pa sa taas?
Ito pa oh. May dalawa pa dito.
Hala.
Ay hindi.
Eh, grabe.
Ito oh. Grabe oh kuya. Laki. Tignan mo yung, ay.
Mga idol ah, ang dami naman ito mga idol.
Tignan mo yung king oh. Napisa ko yan. Laki. Yung king.
Gra grabe ngayon lang kami nakahukay mga idol. Ano ba to? Parang ang hirap paniwalaan. Ay, ano yun pa? Baka meron pa yan.
Grabe.
Ay pa.
Huh, kaya pala daming itlog oh.
Oh, tingnan mo mga idol yung itlog oh. Yung itlog, kaya ang daming itlog dahil sa dami palang queen.
Ah.
Bilangin mo nga kung ilan lahat.
Grabing itlog mga. Wait lang kuya. Itabi-tabi ko muna lahat.
Sus.
Napisa.
Ngayon lang kami makahukay ng ganito karaming karaming queen mga idol.
Oh. Dami oh. Naipit.
Sa tagal-tagal na namin naghukay ng sa tagal-tagal na namin naghukay ng punso, ngayon lang kami.
Yung iba napisa.
Bilangin natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Dami.
seventeen piraso mga idol.
Tataba oh. Tignan mo yung ano, mga idol oh. Yung hindi natamaan sa ano.
Kaya pala kung pansinin nyo mga idol, yung itlog nila oh.
First time.
Oh? Itlog yan puro mga idol.
Pinakauna ko talagang nakaano ng ganito kuya.
Meron pa sa tagiliran oh. Oh.
Nasubukan kong naghukay ng ano, anim lang. Anim na piraso pero yan.
Ito nga talaga seventeen.
Dami oh. Tignan mo yung mga anuhan nila oh. Mga tirahan nila oh.
seventeen pieces mga idol.
Halos liyer-liyer, tag-isa sila.
Sobra. Nako.
Grabe. Sus. Oh.
Oh, tingnan mo mga idol yung mga itlog oh, mga pinipisa nila, sobrang dami na.
Kaya pala oh. Dami. Grabe.
So yan lang mga idol. Ayan oh. Yung nahuli natin sobrang dami, seventeen pieces na reyna.
Mga anay, sa lahat ng nangyari sa buhay namin, <laughs> ngayon lang kami nakahukay ulit ng ganyang karami. Nasubukan ko na maghukay ng anim hanggang pito sa isang queen box. Pero ito, umabot ng ilang kuya?
seventeen.
seventeen. seventeen pieces.
Pero mga idol, isa lang yun, ang isa lang ang king niyan. Paano kaya ginawa sa king nun? Di ko alam, sila, sila lang yung nakakaalam. So yun lang mga idol.
Oo.
Basta
Salamat, mga idol.